Ala, rin nga po't kami magdi-deliver na naman ng bote. Ala, eh, kadami na eh. Ay puno na naman ang ating butihan. At ari nga ay aming kuan, ipupuno rin bakal na sulid na are sa bandang hulihan. At gawa ng isang ruta nga laang ang aming rurutahan at idadaan na rin namin sa deliveran. At ari nga kami nakarating na sa kuan, nakarating na sa deliveran ng buting bilog. At marami rin ngang 4 dito at atin na rin ngang ibabakload. Ala, ay ang kasama ko ay ang aking pamangkin eh, buti na lang at walang pasok ngayon. Ay naku po, ang aking nakuhang driver ay dadalawang araw pa ay umayaw na kaagad. Ay paano ga naman eh, ang apply sa akin eh driver. Ay yun pala naman eh 2 buwang expired ang kuan, ang lisensya. Ala, ay sabi ko eh siya, magpahinante na lang muna at para makaipon ng pang renew. Ay di ang nangyari nga ay pinagpahinante ko ng 2 araw. Aba, ay hindi yata kinaya ay. Ay nagpaalam sa akin at mag-a-apply daw yung kaniyang asawa at saka yung kaniyang kasama. Abay bakit baga naman ito'y 2 araw na hindi pa nabalik? Abay kanina'y nagchat sa akin eh, uuwi na daw laang ng Quezon at hindi daw nakapag-apply ng trabaho yung kanyang kwan, mga kasama. Aba ay sabi ko aba ay hindi yata kinaya. Ay sabi ko naman kakoy, aba ay talagang di na bawal ang mahinang nilalang. Ala ay kung sila ay ayaw magtrabaho din eh. Sabi nga ng aking kapatid ay hindi ko naman kailangan ng kasama kung tutuusin at kadami naman namin dito. At sila nga dito eh, ini-extra-extra ko na lang kung sino ang walang pasok, kung sino ang walang ginagawa. Ang mahalaga lang na may sa pagkakarga eh. Eh kayang-kaya ko naman bumiyahing mag-isa eh. Ayan nga oh, ako lang mag-isa ang kwan niya. Ginagawa ko lang taga-atang yung aking pamangkin na iyan na kasama. Ay, yan nga ho, 15 anyos pa. Taga-atang ko lang, ako lahat ho ang nagbubuhat niyan. Alay, pagka ikaw naman niya ho, sanay na ho eh. Baliwala na naman ho yung isang sakong ngayon eh. Alay, yan nga ho eh, na inihahanger ko na lang. Ayan ho naman eh, mamahigit kuwan, 30 kilo ang isa. Ayan nga ho, kayang-kaya kong buhating mag-isa kahit walang taga-atang. Kaya din ay pagka ikaw ay sanay ay baliwala na ho. Kaya nga sabi ko eh, aba eh, din ay bawal ang mahinang nilalang. Kung ikaw ay hindi tatagal eh, hindi ka talaga tatagal. Kaya nga ari eh, ala, kahit ako'y mag-isa eh, kaya nga ako'y kumuha ng ganaring sasakyan na drop side eh. Ang akin hong negosyo ay nakaprograma sa kwan. Nakaset up na ho na kahit ako'y mamag-isa eh, tatakbo. Gawa ng kahirap hong umasa sa mga kasama eh.
Wow.
Pagka ikay aasa sa mga kasama tapos ay paloko-loko naman ho, ay di maigi pa'y mamag-isa. Eh siguro nga ho eh, hindi ko pa nasusumpungan ng tamang tao para sa aking negosyo. Ala, ipabor din naman ho sa akin yan at pagka ako'y nagbubuhat ng gayan eh, ako'y pinapawisan.
Wow.
Eh nga ho, kinakarga ko na ho ya. Pagkatapos namin ibaba, eh kinarga ko na ho. At taga-atang na laang ho yung aking pamangkin. Para kuwan ho, bukas eh pantakbo na ho yan. Hindi na Hindi na kakargahan pag uwi at gawa ng di pala sa deliveran ay may karga na. O ay kita nyo naman yan ho ay kwan eh. Nasa 77 sako. Ala, ay pawisan din ho ako bago matapos diyan. At pagdating naman ho niyan sa deliveran ay sila na ho ang bahalang magbaba diyan. Dati ho ay binabasag ko iyan, ay ngayon ho ay bukas na uli yung pinagdideliveran kong hugasan eh di doon ko na lang ho muna dadalhin at nangangailangan daw. Ayan ho ay nung isang linggo pang ipinapahakot sa akin ay sabi ko ako'y hindi na nahakot ng kwan, ng hindi isang load. Ayan nga at natapos din. Halos kulang pa nga ho yan at 70, ang kumakarga ho yan ng 83 sako eh. Halos kulang pa eh. O, ay di sigurado na ho ang pambiyahe bukas. At puno na eh. Hindi ko na ho dadagdagan iyan. Itatakbo ko na ho yan ng gayaan. Dadagdagan na lang ho.
Ah?
Ayan oh. At tinatalian na nga ho nung aking pamangkin. Oh, ay aring aking pamangkin aray kagaling na rin sa pagtatali eh. Kaya nang magtaling mag-isa eh. Kaya nang lunahan hong mag-isa eh. Oh.
Ah?
Ay pa, eh, pagka ho kay hindi pamilyar din eh, hindi ka matututo.